Good morning! So magluluto ako ngayon. Itong recipe na to is natuto, napanood ko sa TikTok. So, ang kailangan natin is tuna in can. Yan. Tapos, alisin natin yung pinaka-sabaw niya. Yan, is strainer natin. Dapat lahat ay maalis. Tapos, meron tayong sibuyas. Meron tayong carrots. Yan. Tapos, paminta, cornstarch, itlog, syempre, at salt and pepper. Yon. Mantika. Kasi i-ano natin to, ipiprito. So, ang recipe is to is, ipagsasama-sama natin lahat yan. Ito, tuna dito sa carrots at saka sa sibuyas. Tapos, lalagyan natin ng cornstarch at isang itlog. Pero hindi ko na ilalagay yung pinaka-yolk niya, yung puti lang. Yun, yun yung gagawin ko ngayon. Yan, pinagsama ko na yung carrots at yung tuna. At yung tuna is medyo dinurog ko siya pag may lalaki yung chunks. Dinurog ko. Tapos lalagay ko na rito yung sibuyas. So yan, lalagyan ko na ng paminta. Tapos mix-mix lang. Tapos lalagyan ko na rin ng bawang. Ay ano, salt. Yan, asin. Tapos i-mix-mix lang. Yan, tatansyahin ko muna yung cornstarch. Ganyan muna karami ilalagay ko. Yan, ahati ko na itlog. Linagay ko na rito yung white na itlog. At ito naman yung pula. Tapos ito na siya. Nahalo ko na. Gagawin natin is ipiprito na natin siya. So, siguro, unti-unti lang. Parang gagawin natin is talpate yung ganon. Yan. Hindi ko nilagay buo yung carrots kasi masyado na marami pag nilagay ko lahat. Yan.
Dito ko na medyo <laughs> nadurog yung isa. Pero ito isa okay naman. Yan. Bale, ano ko na siya. Ah, uh, inano ko na siya sa kabila. Linif ko na. Medyo nadurog yung isa. <laughs> Ah, siya, luto na. Ang sarap niya, guys. Tinikman ko na. Yan. Ganito talaga <laughs> ako magluto pag ano. Yung medyo natatosta-tosta na. Yan. So, bale, ano siya, yung apat na parang pati, ganun. Apat na piraso. Yung isa medyo nadurog kanina pagka-flip ko. Medyo dumikit. Yan. Sarap niya yan, guys. Try nyo. Ayan ang recipe niya. Depende sa inyo kung gusto nyo rin lagyan ng ano, ng sili, ganun. Tiktikin nyo para maanghang. So yan guys, aking video for today's tuna recipe. Yes, sarap yan. Tapos, magsawsaw kayo ng ketchup. Bagay dyan. Bye guys!